Pangwalo ang Pilipinas sa mga nangungunang bansa para sa mga expatriates noong 2023 para manirahan at magtrabaho ayon yan sa isang survey. Sa isinagawang survey na Expat Insider ng Global Expat Network na Internation, napabilang ang Pilipinas sa listahan ng mga pinakamahusay na lugar para sa mga expat ay dahil sa kadahilanan ng pagtira at pagsisimula, pati na rin ang usaping ng personal finances, trabaho at kalidad ng pamumuhay sa pangkalahatan. Nangunguna naman sa listahan ang Mexico, sinundan naman ng Spain, Panama, Malaysia, Taiwan, Thailand, Costa Rica at sinundan naman ng Pilipinas. Ang Bahrain ay ikasyam sa pwesto at ang Portugal. Ang survey ay isinagawa sa 12,000 expats mula sa 172 bansa at mga teritoryo.